Yan po mga Oragon. Subukan natin maghagis dito habang maliwanag pa. Tanggalin natin ang ating bag para makabuelo. Yan. Ang linaw ng tubig oh. Padilim nga lang. Hagis tayo. Wow, wow. Medyo high tide pa eh. Sayang dun sa ano. Daming kalabugan. Medyo high tide pa eh. Pababain natin. Bah. Walang gumagalaw ah. <laughs> Wala yata. Ay, meron oh. Meron isang barakuda. Oh, ayos. Di natin naramdaman ah. Uy, uy. Thank you Lord. May isang barakuda na tayo. Ayun oh, good size. Ah, meron pa. Wala. Yun lang nahuli natin. Barakuda lang. Ay. Kamangagat. Hmm. Ayos na, good size mga kuragon na barakuda. <laughs> Safety. Hagis pa tayo dyan. Baka meron pa. Lalapit sa atin Taiwanese oh. Patingin. Lumalapit sa atin eh. Laban. <laughs> Yo ah.
要大只大只的吗？
Saw-saw ah.
没有大只啊。
Hi May. <laughs> Napalapit sa atin yung. Oy, 小心啊！ <laughs> 小心，等一下。 Ay. Uy, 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 uy. Napalapit sa atin yung ano, Taiwanese. Kala niya dambuhala na nahuli natin.
Hagis ulit tayo mga kuragon. Yan. Ang bilis lang talaga dumilim. Maulap kasi. Meron kaya? Malalim pa dyan. Palubugin natin. Wala yung mga pangtuyo ah. Di nagparamdam yata ah. Oh? Walang nagpaparamdam ah. Wala nga. Bah. Kakapanibago yung mga pangtuyo. Wala yata sila. Ayos ulit tayo. Matagal lumubog dyan. Malalim kasi. At maano lang ang tingga ng lambat natin. Bago lumubog siya, madilim na eh. <laughs> Ayun, patay. Sumabit na nga. Ngayon lang tayo sumabit dyan ah. Bakit? Patay tayo dyan. Ay, mayroon sana eh. Ayun, wala. Pangit niya na.
Mabit. Ayun. Mahirap mag low, ag high tide pa dito. Ang tagal umano ng lambat. Tagal bumaba. Makababa na yung lambat. Nakawala na yung mga isda sa ano niya eh. <laughs> Sa ilalim. Bago makababa yung lambat. Tsambahan na lang. Makahuli. Oh? Wala. <laughs> May kwan siya. Oh, sese. Pinapahagis tayo dito mga kuragon. Kaso medyo madilim na nga. Pinapahagis tayo ng Taiwanese. Taga Sutchaw, ah, taga sige. <laughs> Pinapahagis tayo dito. Gusto lang nila makita kung may isda dyan. Namimingwit kasi sila. Walang, wala rin silang huli. Madaming pangtuyo yan, oh. Madilim. Di na makita. Bale, hagis lang tayo mga kuragon. Ang dami, oh. Daming pantuyo. Uy, nagtalunan. Ang dami niyan. <laughs> Saw-saw ah. <laughs> Uy, may malaki. Oh, yutata. Yutara. Yo ah, yo ah. Kan.
Uy! May malaki. Sana mabulsa to. Sana mabulsa yung malaki. May malaki. Sana mabulsa yun. Sana mabulsa yung malaki. May malaki yun. Oh! Oh! Ang mata! Woo! <laughs> Ang laking barakuda! Woo! <laughs>
你看哪里？
Amanta!
上去上去！
<laughs> Uy!
哦，这是什么？
Grabe!
哦，哦，看，
Grabe! Grabe! Ilawan natin mga kuragon.
那虎鱼吧？
<laughs>
这个这个放掉啊，变大只啊！
Ha?
这个放掉，变它变大只啊！
Oh, barakuda, ang laki. Grabe, ang laki mga kuragon. No?
这什么鱼？叫什么鱼？
Kadali tayo ang laking barakuda.
叫什么鱼？
哦，对啊，
Yun o. <laughs> Sumo Mengsa.
这个很凶哦，牙齿很利哦，那个牙齿很利哦，哦，牙齿，你不要被它咬到哦，那个牙齿很利哦，
Yaso niyo ah. Oh. <laughs>
咬到就完蛋。
Grabe, ang laking barakudo. Sisirain pa yung ano natin.
那虎鱼的吧？
是啊，
Ramdam ko yung ano nyo.
用较歹。
Tanggalin natin. Oucho ah.
无好靠腰啊！干，你有提着无好势又来。
May pandaing pa tayo. Grabe, ang laki. Wow. Grabe, ang laki. Grabe pa tayo.
不错不错，很好很好。
<laughs> Sese. Pasalamat tayo sa kanila. Pinagis tayo. Di. Grabe, ang laki niya.
有紧来，你来放着。
Ang dami pang mga kuragon dyan. Tanggalin muna natin itong maliliit. Maliliit na. Yung liit ang tawag natin kasi pangdaing ba.
现在。
Wala sana tayong huli mga kuragon, isang barakuda lang. Buti pinahagis tayo dito. Katingin lang tayo sa kanya. Thank you Lord. Grabe ang laki-laki nito. Ay, nagliligpit na sila. Grabe talaga mga kuragon. Hindi tayo makapagsalita. Hmm. Sisirain yung lambat.
有没有抓过比那个大的？
Ha?
有没有？
Tada.
你呀、啊？
这边可以吃吗？可以吃哦。
你抓过最大多大只？有没有这么大？你呀、啊，这边呢、啊？
Ah, iyang ah.
有没有这么大？
Ah, timbutong.
不懂。
Timbutong.
嗯，有没有？嗯，比较大只一点的。
Ah! Naganap yan yo ah. 这个，那么叫叫有啊。
那一边有。
今天了，吓到了个哎呦，大大。
快点，快点，这边，这边给你，这 边下去看 看有没有。
Oh, bilisan daw natin, magagis pa tayo. <laughs>
那个小鱼都放掉了啦。不要，不要，不要。
我会拍一下。
有没有？
笑笑啊，笑笑，笑笑的，没发的，
没有。有。
笑笑的，哦，
小小的哈。有啊，都是小的。
对。
不用。
Ang dagdag pa mo kuragon.
下班下班，
Oh, bye-bye.
拜拜拜拜。
Xie. Xie na mga kuragon di. Nilapag lang yung ka natin yung camera dyan. Kasi hindi kaya yung ilaw niya. Ilagay sa liig natin. Alis pa tayo.
七八。好天气。
没有。
Leyo. Yan na po pala mga kuragon yung ating nahuling malaking malaking barakuda. Ayan oh. Ay, ang ganda ng laman niya. Yan, bali lininisan lang po natin at ano? Nilinisan po natin at ilagay muna natin sa ref dahil pangbukas na po namin yan, pangbaon. Yan, prito lang po yan bukas, pang almusal tsaka pangbaon mga kuragon. Wow. Uy, yun na po yung barakuda. It's free. It's free. Free. Free to. Laki niya talaga.